Video ako love. My love.
Diri ka sa taas.
My love sut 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 wet ko. Hangin man good.
Ay di man.
Kung hangin, ato pa magsingot.
Nanay sa Ato dito pagkuan kay ang ako ka, kabilat-bilatan.
Kagar imo kagaral.
Siya hangin, baka di maghangin.
Ano ito pati pag-abriton ko andi ka ma.
Kaluoy sabi to na bata.
Lada. Nanay ito
Lighter man pagkadlis.
Nanay uno may lipag abri.
Tanawa? Ay, himayo.
Ay,
Yabi, yabi.
Banga ah.
La, ay sus.
Ayos.
<laughs> La.
Ay.
Ay. Ala timplada na Diyos din
Tama ng kan lighters.
La.
Hala, na nabasa to kalima. Basi masugnod pag hindi na kalima.
Dili. Kuan ra man gud ito.
Dili man gud. Sayo pa mo proseso ba dapat ang juice isagol mo nga doon.
Dapat ang juice tagsagol mo dito sa kuan.
Ay, oo. Dan pa may isa. Pagsagol ko dan ang isa.
Kaya di
<laughs> Lusot gyapon pa.
Pag grabe.
Di ka kaya gyapon pa ini ka lusot ba ya?
Grabe
Tanan gid.
Amin na ito kan.
kuan Taglaw mo na daw, tagibog mo na daon.
Ito, ito ba? Ito ba? Tagibog na ito. Tagibog ko man.
<laughs>
Tagibog.
Maibog ko na yung kuan.
La la. Tan-awon ta gyud imo abilidad.
Kanang tahay ko to na ija.
Kay ko to gasod imo abilidad.
Kuan.
Liwat ini ka father. Manginginom.
Kuan balitaw.
Charot. Nay?
Kim
Ay.
Dito sa Za.
<laughs>
Chemist to tao, chemist.
Tatuan mo tatod lang ma'am datoy sam.
Oo, lang si Ma'am Datoy. Char.
Na tam easy ra sa
O imo pa daon sa gulon.
Na.
Na,
Dire dakan kay mahawoy.
Di ta magkuan kay environment man ta kuno ato di pa.
Ah, la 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 ah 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 ah.
Ala sindihi.
La sindi.
Ikaw magsindi, ikaw nagkuan. Sindihi.
Kuan na kay ako ba sa masindi ako ba masakyob?
Oo.
Ha manak maapas.
Apas na miton.
Dili.
Nana.
Sindi. Nay kasakit ra ba?
Na.
Ah! Ya pa.
Ya pa.
Hangin.
Diri da kay ham.
Pasok.
Di man gud ko pasok.
La, sorry ito gasod.
Suhito makaw ka dun.
Ay!
Bayo ka sa.
Suhito mga dun na bata.
Ano na ano na bib kay kita partner. Charot.
Ay, nahangin anhi.
Ay isa.
Dahil galing anhi dali ma
Tarong nga.
Na.
matumba.
Tarong nga isa.
Grabe ko dan hangin ko man love.
Diri.
Taas.
Kisa to ato las.
O kadi anay. Hmm. Yon.
Ay isa mag. Diri isuyod.
Kaya pa?
Ato na.
<laughs>
Isuyod kay
I.
Ang angsab kay ta. Kuan man gud dapat di kuan ay gamay jaon.
May aga mo kuan.
Sabihin ako, stand kay mahadlok man ang kiazo.
Di man god kaya maka di makapirsa kay waya.
Ala.
La jaon last na last. Oh ya pabasa.
Ya pa.
Woo!
Sila suhito nga kaugason. Ya
Nay di
La.
pakulot.
maabot.
Eee!
Sawa.
Karan mo eh.
La. La.
Mm. Mm. Pa, pwede na ko mag-bartender.
Taro nga ho.